Walang pakialam itong mga hayop na mga public officials natin, mga public servants natin. Wala silang pakialam kundi magpayaman, magbulsa ng pera.
Ang panloloko sa bansa natin. Pinaikot-ikot lang tayo. Tama na. Di naman po lingid sa kaalaman natin na napakaraming uh, nangyayaring kaguluhan, um, kasinungalingan, panloloko ang ginagawa sa ating bansa. Let us all be reminded na kayo, I don't want to put the pressure on you, ang ating mga kabataan, kayo ang pag-asa ng ating bansa, ng ating bayan. One day, kayo ang magbabago ng bulok na sistema ng bansang ito. Huwag kayong mawala ng pag-asa, huwag tayong mawala ng pag-asa, kumapit tayo sa hope at magtiwala. Patuloy na magtiwala na balang araw, mababago din ang bulok na sistema na yan. At uunlad din ang ating mahal na bansang Pilipinas. Hindi na natin kailangan umalis ng bansa para makapaghanap ng magandang trabaho dahil nandito na lahat ng oportunidad. Patuloy natin ipagdasal ang ating bansa.
Damang-dama mo yung sakit, no? Yung, yung galit habang pinapanood natin si Sara Geronimo sa sinasabi niya. Kasi masakit isipin na hanggang, hanggang hope na lang tayo na hanggang kailan tayo magtitiis sa sitwasyon natin na ganito. Sitwasyon natin na ganito sa Pilipinas na ang mayayaman ang yumayaman, ang mga, ang mga mahihirap lalong naghihirap kasi nga walang oportunidad, walang masyadong oportunidad para sa para sa mga ordinaryong Pilipino. Kasi yung oportunidad na dapat sana para doon sa mga ordinaryong Pilipino, dahil sa korupsyon, dahil sa mga hayop na mga politicians natin, mga public servants natin, hindi hindi nila nagagawa yung mga trabaho nila. Yung yung dapat na mga oportunidad na yun, hindi nila hindi hindi nagagawa para sa mga ordinaryong Pilipino. Walang pakialam itong mga hayop na mga public officials natin, mga public servants natin. Wala silang pakialam kundi magpayaman, magbulsa ng pera, bumili, bumili ng mga mamahaling sasakyan, mga branded na mga branded na mga damit. Wala silang pakialam sa mga tao, sa mga ordinaryong Pilipino. Ang sarap, ang sarap isipin, no, na maraming oportunidad sa Pilipinas. Hindi na kailangang lumayo. Hindi na kailangang umalis ng bansa para para mag para magkaroon ng magandang trabaho na may malaking sahod para sa pamilya. Hindi mo na kailangang malayo sa mga anak mo, sa asawa mo, na minsan isa pang dahilan na nagkakaroon ng problema ang mga pamilya. Di ba?
Ang sarap isipin na ganun. Sana mas marami pang mag-voice up ng kanilang mga hinanaing, kung mga celebrities na magkaroon ng lakas ng loob na magsalita laban sa corruptions na nangyayari sa bansa natin. At tayong mga ordinaryong Pilipino, ganun din. Sana magkaroon din tayo ng mga ng lakas ng loob kahit sa social media man lang na ipakita yung galit natin sa nangyayari sa Pilipinas.